Ka-reels, mga ka-utol, mga ka-anakis ko dyan, mga friend, mga ate, kuya, sir, ma'am. Uh, ipapakita ko lang sa inyo si Alkaline. Sa mga alam sa karunungang lihim, sa mga walang alam din sa karunungang lihim pero gustong matuto sa larangan ng ganito. Eto, eto ay R, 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 hindi L. Alkaline, Alkaline. Ito po ang alkaline, ang lakas, sa lakas. So, ngayon mag-testing tayo. At yung ibang video ko, panoorin nyo sa YouTube channel ko. Okay? Mag-testing tayo na walang hawak ng alkaline. Okay? Shh, uy. Alis muna dyan. Puro muna natin ito. Ito makita ninyo people, buhangin. Buhangin, aray ko. Buhangin eight kilo. Ito naman, aray ko, buhangin na bakal eight kilo. Ito yung magnetic sand na itim, no? Marami ako ditong itim na magnetic sand na nagmamagnet, kaya mabigat talaga. Talaga. Ngayon wala akong karga. Hindi ko, ay, ay, hindi ko mabuhat. Hindi ko mabuhat ha. Ito mabuhat ko. Ito mabuhat ko hanggang dyan lang. Ito, aray ko, hanggang dyan lang ha. Pero mabigat. Hingal much. So ngayon people, meron tayong karga. Gagamitin natin si Alkaline para ipakita sa madlang people kung tunay ba talaga ito. Hawak ko si Alkaline at bubuhatin ko to. Nagawa ko siyang buhatin ng mahabang mahaba. Kahit magchatcha pa ako. Hmm? Ay ba? Yan ah, ang bigat yan. Okay. Pahinga muna tayo. <clears throat> Mabigat pero nakaya. Kesa sa walang karga. Ngayon, buhatin ko yung isang itim na buhangin na itim na black sand or magnetic sand. Bakal po ito. Bakal na dinurog-durog. Kaya ko pa siyang buhatin, oh. Diba? Nalalakad pa ko pa. Naglakad pa ako. Tingnan yung mabuti ito, aray ko. Mm. Mabigat po yan, people. Yan ang kaibahan sa lahat. Ngayon, para mas kita nyo, buhatin natin ng sabay-sabay ito. Yan, yan si Samson. Yeah. Okay. Huwag nyo na tingnan yung hita ko kasi malaki yan.
Ah, diba? Cha-cha pa tayo. Okay. Alright. Okay. Alright. Okay. Eh, people ha. Pero sa totoo, people, pag gusto mo talagang matesting yung aking mga karga dito, pumunta ka dito sa bahay. Magpa-schedule ka lang, libre. Testing mo, buhatin habang hawak ang ating mahiwagang alkaline. Okay? Alright, people. Bye!